So, good morning po. Magandang araw, magandang oras sa lahat. Dito po tayo sa Tanay Public Market. Araw po ng Friday, Tiangge. Kaya may ganito ngayon sa mga parkingan. So, si Aerox Suplado muna dinala natin kasi may HPD yun sa may Jollibee. Kaya hindi muna natin dinala yung tricycle. Andun pa po. <laughs> So, maraming mga mura dito. Hindi tayo maalis dito, gawa ng walang bantay si Aerox Suplado. So, daming dumadayo ngayon dito sa pamilyang bayan ng Tanay. Ito yung araw po ng Friday, talagang dagsa tao dito. Yan po yung likurang bahagi ng Tanay Public Market. Yan po. So, parking ng mga motor. Yan pong area ng kalakalan o bagsakan ng mga kalakal. So, tagal ni Commander. Ano yung bibili ulam ni Commander? So, shoutout po kay Mr. Honey po. Kamusta po, Mr. Honey po? At kay Madam Rosili Antonio. Yan, kamusta po, Madam Rosili Antonio? Ingat po palagi and God bless po. Ayan si security guard, market guard. Mahigpit na nagbabantay sa kanyang area para sa magandang daloy ng trapiko. Kaya iwas po sa mga illegal parkingan dito. Sumunod po tayo sa mga signage kung 2 wheels o 4 wheels o 3 wheels yung dapat niyong pagparkingan. Kasi baka clamping po kayo malamang. Siguradong sigurado clamping kayo dito. O, tulad po niya, no. Ayan po, 2 wheels. Isusum natin. Ayan, 2 wheels. Marami naman pong parkingan dito ng 2 wheels, 3 wheels at 4 wheels. Sundin na lang po natin kung mapapadpad po kayo dito mga KLRT.
Adriano Ngari! Adriano Ngari! Umatang ka ba? Umatang ka ba sa Ilaya? Di rin ako eh. Oh, shoutout kay Adriano Berdan. Batchmate natin sa Ilaya Elementary School. So, ayan po yung signage ng parking area this way. Napalaki po ng parking sa likuran. Pag araw po ng Friday, pwede pwede po ito mag-parking. Ito po mabiyahin bundok itong jeep na to. Time check. Alas 8 po ng umaga. June 14. Rest day po tayo ngayon sa trabaho. Rest day pero maglalaban naman tayo mamaya pag uwi. Ito pang mga pambahay lang. Okay na okay mamili dito sa mga ukay-ukay. 20 pesos, 30 pesos. Mga pambahay, okay na yan.
Buti hindi mainit sa pinagparking natin, may bubong tayo. Yan, no, swerte. Yung iba bilad sa araw, oh, ayun, oh. So, yung iba nasa arawan, no. Mainit yan, mga upuan niya. Kaya dapat punasan ng basang bimpo o ano.